Ngayong araw nga na to ay bubuksan na namin itong pinakaiipon-ipon namin ng mga coins dito sa aming alkansyahan. Magdadalawang taon na nga namin itong hinuhulugan ang aming alkansya, kaya naman ang dami na niyang laman. Sa tuwing may sukli nga kami na coins ay inihulog namin ito dito sa aming alkansyahan para makaipon kami. At ngayon nga ay sobrang bigat niya na at halos hindi na namin makayang mag-asawang buhatin. Muntik na nga namin maibagsak ito sa floor, buti na lamang na alalayan ko. Sabi ko nga sa asawa ko ay titimbangin muna natin kung ilang kilo na itong ating naipon. Hirap na hirap talaga kaming mabuhat itong piggy bank na to dahil napakarami ng laman niya. At isa pa, wala kaming mahahawakan at talagang dumudulas itong piggy bank kaya hirap na hirap kami. Pero syempre hindi kami nag-give up mag-asawa. Di ba may kasabihan nga tayo na kapag may tiyaga, may nilaga. Kaya naman ginawan talaga namin na paraan na maipatong ito sa kiluhan. At ayun na nga, naipatong na namin mag-asawa dito sa kiluhan at alam nyo ba, akala ko talaga masisira ang kiluhan dahil sa sobrang bigat niya, pero hindi naman siya nasira guys. Siya ay nagtitimbang lang naman ng 51 kilos. Ganun na pala siya kabigat kaya hirap na hirap pala kami magbuhat ng asawa ko. Halos kasing bigat ko na rin itong piggy bank na ito. Sabi ko sa sarili ko, magkano na kaya ang laman nito? Bakit ganun na siya kabigat? Kaya excited na akong bubuksan itong aming alkansyahan para naman malaman natin kung magkano na ba talaga ang naipon namin na coins lang. Bandang ilalim ko nga pala ito bubuksan, kaya lang hirap na hirap talaga akong pabaliktarin siya dahil napakabigat talaga nitong piggy bank na to. Pero syempre kung may gusto may paraan, kung ayaw may dahilan, ganun lang yun. Kaya buong lakas ko na talaga itong pinaikot at yun na nga guys, napaikot ko na siya. Balak ko sanang i-recycle pa itong piggy bank namin, kaya sabi ko maliit lang sana ang bubutasin ko. Kaya naman sinimulan ko na itong butasin gamit ang kutsilyo para naman makalabas yung mga coins na inuhulog namin dito. Nahirapan nga ako sa pagbubutas dahil yung parte na to pala ng piggy bank ay medyo makapal yung plastic. Kaya talagang idiniin ko pa ilalim para naman makapagsimula na ako magbutas nitong alkansyahan namin. Habang binubutas ko nga itong alkansyahan namin ay nag-iisip na ako kung magkano kaya ang laman nito. At iniisip ko rin kung saan ko dadalhin yung mga coins na makukuha namin dito at kung saan namin gagastusin. Kasarap pala sa pakiramdam na may iniipon kang pera tapos kapag kapanahon na ng kailangan mo ay meron kang makukuha. Kaya dapat matuto talaga tayo mag-ipon para kung sakaling kailangan natin ng pera, mga emergency ay meron tayong mahuhugot. Hindi na natin kailangan manghiram pa sa mga kaibigan natin, kakilala at kung sino pa man. Mahilig talaga ako mag-ipon ng pera dahil ayoko talagang umasa sa ibang tao. Dahil nasasaktan kasi ako kapag nanghihiram ako sa ibang tao tapos hindi nila ako mapahiram. Lalo na alam ko naman sa sarili ko na magbabayad talaga ako. Ako kasi yung tao na ayaw na ayaw ko talaga magkautang sa iba. Kasi kapag may utang ako, lagi kong iniisip yun, lagi kong inaalala, hindi ako nakakatulog minsan sa gabi. Mga panahon na walang-wala nga kami, may isa kong taong nilapitan na sabi ko kung pwede pahiramin niya ako ng pangpuhunan. Wala kasi kaming malapitan nung pagdating namin dito sa Pilipinas, kaya siya lang talaga yung taong nilapitan ko. Kaya disappointed talaga ako nung hindi niya ako pinahiram. Alam ko naman na may pera siya pero pinagdamutan niya ako. Dumating kami sa Pilipinas, wala ring bangko nagtitiwala sa amin kaya hindi rin kami pwede mag-loan. Mula nung nagnegosyo ako ay natuto na ako mag-ipon ng paunti-unti. Kasi ayoko nang maramdaman yung naramdaman ko dati nung walang-wala kami tapos nanghihiram ako na hindi man lang ako pinahiram. Ang hirap nga nung nag-uumpisa pa lang kami talaga dito sa Pilipinas, halos walang nagtitiwala sa amin. Siyempre nga naman wala naman kaming ari-arian, wala naman kaming pwedeng ipambayad sa kanila. Kaya siguro wala silang tiwala na pahiramin ako. Ako yung Yung tao talaga na may isang salita, kapag sinabi ko talaga magbabayad ako, magbabayad ako. Kaya talaga nagsumikap ako na magkaroon kami sa buhay kasi nga ang baba ng tingin ng tao sa amin. Pero ganun pa man, yung taong yun na hindi nagpahiram sa akin ay naging part din kung bakit ako umasenso sa buhay. Ginawa ko siyang inspirasyon, sabi ko sa sarili ko, ipapakita ko sa'yo na balang araw, makikita mo ako magtatagumpay at hinding-hindi na ako sa'yo uli manghihiram ng pera. Kaya yung mga taong bumigo sa atin, gawin natin mga inspirasyon yan para tayo ay umangat sa buhay. Tayo magagalit sa kanila, maging inspirasyon natin sila na ipakita natin sa kanila na kayang-kaya natin. At syempre, kailangan natin maging consistent sa goal natin. Ano ba yung goal natin? Bakit natin to ginagawa? Lagi nating isipin yun para naman makamit natin yung tagumpay sa buhay. Kapag tayo ay kumikita na, ay matuto lang tayong kumurot sa ating kita. Huwag natin gagastusin lahat yun. Ang gawin natin kapag kumikita na tayo, kailangan nating i-invest uli yun para lumaki na lumaki ang kita natin. Yan kasi sa ating mga Pilipino, kapag tayo po ay may kita na na malaki, ang ginagawa po natin ay ginagastos natin, pinambibili natin ng kung ano-anong mga kailangan natin sa bahay. Hindi po advisable yun sa mga nag-uumpisa pa lang. Kailangan kapag kumita ka, kailangan wag mo muna siyang gagastusin yung iyong kita. Ilalagay mo uli yun, i-invest mo uli yun para lumaki ng lumaki ng lumaki yung kita mo. Akala ko nga guys, nung nagsisimula pa lang ako sa ukay, talagang halos hindi ko talaga bawasan yung ukay ko. Kahit pa nga may magustuhan akong damit para sa akin na hindi ko talaga kinukuha, at kahit may magustuhan akong damit para sa anak ko, hindi ko kinukuha. Dahil ang goal ko noon, kailangan ko muna magkaroon ng malaking kita. Kailangan ko muna may sapat na puhunan bago ako gumalaw ng paninda ko. At sabi ko sa sarili ko, tiis ka muna ngayon, Gina, dahil darating ang panahon, kapag gusto mo na yung isang bagay, kapag gusto mo na yung isang damit, kukunin mo na lang yan o kaya magbubukas ka na lang ng bundle lang para sa'yo na hindi mo na kailangan pang isipan ng kung ano-ano pa. Kaya kapag nag-uumpisa ka pa lang talaga, kailangan natin matutong magtiis para magkaroon ka ng ganyan, ganyang kabigat na piggy bank. Charis. Nakikita nyo guys, panay awas ng pera o di ba ang dami, nakakatuwa talaga, nakaka-excite. So ito yung mga buo. Ganyan. Bibilangin po namin ito, yung kabuuan nito. At sana abangan nyo sa part 2 ng video na ito.
Empty.
Meron kaming part 2. Yun, i-reveal natin kung magkano yung halaga. Kung magkano yung naipon namin na coins. Grabe.